Good morning mga kabubuyog! Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Yan ang arko ng uh, Pampanga, papasok ng Pampanga. So galing tayo dito sa Bulacan, tatawid tayo ng Pampanga. Pupuntahan natin tong Apalit Station site, yung mga activities dito, titingnan natin ano nga bang mga nang, nagaganap, nangyayari, development, yung mga natapos na mula yata nung mahal na araw, hindi yata tayo nakapunta dito. Sana malaki-laki na, marami-rami na ang nagbago. Samahan nyo kami mga kabubuyog, lipad tayo dito sa Apalit, Pampanga. Yan mga kabubuyog, paakyat na tayo dito sa Sulipan Bridge. And may papakita ko sa inyo, wala na yung launching gantry dito. <laughs> Naluwid. Yan, binaklas na nung nakaraang buwan pa yata. Yan, wala na, di ba? So, eto, straight na to. Buo na yung viaduct dyan. Nga lang, pagdating doon sa dulo, wala na. Pero, base doon sa napuntahan natin nung nakaraan, may activity doon sa baba. Hindi ko alam kung anong barangay yun. Madalas tayong may ini-interview doon. Ilalagay ko yung link dito sa itaas para makit mabalikan nyo kung anong uh, lugar yun yung pinupuntahan natin. Pero ang uh, itinerary natin ngayon ay yung mismong station site ng Calumpit. Matagal-tagal na rin kasi natin to yun na hindi nalalapitan. So tingnan natin kung makakalapit tayo dun sa mismong station kasi nung mga nakaraan hindi natin napapasok. Hanggang dito lang tayo. Busy tayo dito sa pag-update dito sa may yung may mga informal settler, ganyan. So napapasok natin nung nakaraan yan. Nga lang hindi tayo dyan pupunta ngayon. Naharangan tayo nitong pickup. Hindi natin <laughs> nakikita. Kakaliwa yata siya. Nagsignal eh. Yun oh. Doon tayo kumakaliwa. Pag, pagpupunta tayo doon sa may swamp area ng uh, Apalit. Yan. May mga kabahayan doon. May mga sasakyan, no? Daming nakaparada. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Baybayin lang natin tong uh, Apalit, uh, MacArthur Highway papunta doon sa Apalit Station site.
Yan mga kabubuyog, oh, namata natin. Nagdi-deliver sila ng S B G, Segmental Box Girder. Hindi natin alam kung saan pupunta dadalhin yan. Hula ko lang ha, baka sa Calumpit kasi nandun yung ano, yung launching gantry. Dito kasi sa may Apalit, eh wala na yung launching gantry na luwid. Baka inahanda nila yung mga S B G doon. So kakaliwa tayo dito sa may palengke ng Apalit. Ito yung papunta ng mismong station. Madadaanan yung mismong station ng Apalit. Kaliwa tayo dito. Antay-antay lang, traffic, maraming sasakyan. And sa kaliwa, kung mapapansin nyo, nandyan yung itatayo na Apalit Town Center. Ayan, may crane na doon, no? May bako na rin tayong natatanaw. Sigurado, sasabay yan sa pag, uh, angat ng N S C R kasi tinatayo din. Baka ganun din katagal yung pagtatayo niyan. <laughs> Andito na tayo sa may palengke ng Apalit, and ito yung binabaybay natin na kalsada. Ito yung papuntang uh, Macabebe, may Santol, tama ba? Pa-comment na lang mga kabubuyog. Nakakalimut, nagkaroon na ng memory gap. Ah, dire-diretso. Ang lalaki ng bakal, oh. Saan kaya gagamitin yan? Yan mga kabubuyog, approaching na tayo dito sa viaduct ng Apalit, N S C R Apalit. And sa bandang kaliwa, as usual, nandyan yung station site. Sa bandang kanan, yan naman yung precast yard ng Apalit. Siguro pati na rin yung sa ano, sa papuntang uh, swamp area. Kaliwa tayo dito. Try nating pasukin tong ah, maputik. Try natin. Oo, maputik. Pero kaya yan. So baybayin natin to, silipin natin mula, mala, mula sa malapitan kung anong makikita dito sa mismong station site ng Apalit. Na umulan kasi kagabi, kaya uh, maputik dito. Hindi naman baha. Kayang-kaya ng uh, kabayo natin yan. Ayan, medyo may, ito medyo may lalim dito tayo sa sigurado matigas to. Oh, yun. <laughs> Yan. Dire-diretso lang. And kung natatanaw nyo, base dito sa nakikita ko, meron na siyang wall panels. Concrete wall panels. Yan ang station na pareho ng gagawin sa Calumpit, San Fernando, sa Angeles, sa Clark. Steel frame ang gagamitin, hindi concrete. So kung doon wala pa tayong nakikitang structure, yan ang magiging structure doon sa mga station na yon. Biyahe lang, tingnan natin kung may masisilip tayo dito. Tingnan natin kung may siwang dito sa ginawa nilang bakod. Ayun, meron. O, di ba? Wall panels. Concrete yung wall panels niya. Oh, may pumupukpok doon. And bukod doon sa wall panels, meron ding steel bar. Ang tawag kaya dyan? Pa-comment na lang mga kabubuyog. <laughs> Ayan, yung mga nakatayo na pahalang. Siguro yan yung magbubuo ng design ng mismong station. Yan ang station dito. Ang ganda siguro nito pag nayari na. And may makikita akong structure dun na.
Mukhang lalagyan ng elevator. Ayun, elevator yun. Dito meron din yata. Doon sa kabila meron din. Oh, di ba? Steel frame. Ito rin, aabangan din natin to, yung kung paano ang yari niya. Yung bubong niya, same ng ano, ng uh, sa Malolos, sa Balagtas, sa Guiguinto. Merong uh, ano dun, uh, backhoe gumagalaw. So paliliparin natin si Bubuyog, titingnan natin kung ano makikita niya sa taas habang hindi pa malakas ang hangin. Pero may nakita ko dito siwang eh. Titingnan natin kung may meron tayong masisilip. Ay, may mga gumagawa sa loob. Halos marami-rami na rin palang concrete panel ang uh, ah, wall panels ang nailalagay. Oh, mataas siya, di ba? Halos lagpas tao yung pinaka-flooring ng uh, station. So kahit ito, itong dinadaanan natin, itong, oh, di ba? Yun, oh. Ang taas eh. Yun lang ang uh, nasisilip natin dito. <laughs> Subukan natin paliparin si Bubuyog. Tingnan natin kung anong makikita niya sa taas. Oh, Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong Apalit Station site. And tama nga, nung nakita natin dun sa gilid, marami ng wall panels ang nailalagay. And marami pa activity dito. Mas marami pa activity dito kaysa sa Calumpit. Marami pang gumagawa, maraming uh, heavy equipments na gumagalaw. Then namataan din natin yung lumang station ng uh, Apalit, yung lumang station ng P N R, nandun sa ilalim. Tapos kanina, nung bago natin niliparan, napasok natin yung gilid. Nakita natin na nag-uumpisa na rin sila maglagay ng steel bracket ba yun? Yung ilalagay, ilalagay siguro yun para sa dise, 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 ano? Dis, disenyo ng pinaka-wall ng Apalit. Aabangan natin yan kung ano nga bang disenyo ng Apalit. Marami kasing lumalabas ng mga pictures, mga ano. Titingnan natin kung yun nga ba yung kalalabasan ng mismong station. Medyo lubak-lubak nga lang dito. Siguro nasisira kasi maraming dumadaan na mga trucks. Yan ang nagko-cause ng traffic. Sa mga susunod nating update, papasyalan din natin yung pagbaba ng Sulipan Bridge. Titingnan natin kung meron na nga bang uh, nag- nag- nag-uumpisa na ba silang maghukay doon, nag-uumpisa na ba silang mag- maghanda para sa pagtatayo ng mga columns. So, yun na lang ang i-update natin sa mga susunod nating punta. So, hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!